Guys, nandito kami sa Kenner. Kakain kami. Okay. Dito kami sa S M. Bibilang ko siya ng laptop. Hi everyone! Dito kami sa S M, sa roster. Gutom na gutom na ako. Ito yung pananghalian ko. Ano na? Anong oras na? four. So, very late ng aking lunch. So, umikot kami ng buong Angeles. Nag-apo. Nagsim, nagsimba kami sa Apo kasi Friday. Then, after namin magsimba, pumunta kami ni Mall. Ayan. Naghahanap kami ng murang laptop. Charot. Kasi, nagpapabili siya ng laptop. So, nandito na kami ngayon sa S M. Dito kami maghahanap. Ayaw niyo yung mga laptop sa Nepo Mall. Arte. Kain. Gutom na gutom na ako. Nahihilo na ako tapos masakit na yung ulo ko. Kaya ito, dinamihan ko ng order. Sarap ng pagkain dito. Tapos kumain pala tatangal ko. At ang ganda.